Bali mga idol, ah, nakita ko lang si Tata Ben. Isa po siya sa pinakamatandang ta, ano po, tricycle driver dito sa Wawa. At hindi ko lang po alam kung ilang taon na siya. Pero nasa harapan po natin siya. Ayan oh. Medyo may mga iba lang sasakyan sa harapan natin. May motor tsaka nagbabike kaya hindi masyado makadikit. Pero si Tata Ben po kasi elementary pa lang po ako. Eh, nagta-tricycle na po siya. Yan na po yung ginawa niyang hanap buhay para mai tawid ang kanyang pamilya po, no? Hanggang ngayon po, uh, nagta-tricycle pa rin po siya. Uh, saan kaya biyahe ni Tata Ben ngayon? Ayan, mukhang dire-diretso siya. Ang dami na kasing mga motor sa harapan eh, nakasingit eh. Ayan, no. Yan po. Kapag si Tata Ben po nasa harapan nyo, kailangan ng andar nyo lang eh primera. Dahil syempre hindi na po siya ganun kabilis magpaandar ng tricycle. Takbong pogi lang po. Ayan, no. Kung hindi ako nagkakamali, si Tata Ben po itong nagtatribe nito. Tricycle na to. Ayan. Yan po siya sa Watoda. Sa Wawa. Ayan si Tata Ben. Maganda minsan ma-interview natin si Tata Ben eh. <laughs> Uh, tungkol sa kanyang experience kumbaga as a tricycle driver. Ayan. Ah, dito papagasolina siguro siya. Ayan, dito na po siya tumigil. Ayan, may binaba na po siya rito ang pasahero.